Tapon ng basura dito sa tapat ko. Ginawang tapunan tong harapan ko dito ng basura eh. Kung anong mayroon, bakit hindi na lang nila itapon sa labas at dito pa itapon sa harapan ko eh. May mga taniman ako dito, may mga gulay ako dito eh. May mga basura nila dito. Bakit? Ay, pinagtatapon nila dito ang basura sa harapan ko eh. Mga kinainan pa ng bingka. Ang ko lang kung kanino ang gagaling itong mga basura na to. Bakit dito tinapon sa harapan eh. Ngayon yan, puro ano ng chichirya eh. Kinainan ng mga chichirya. Ngayon yung mga basura na tinapon dito. Ganap lang ako ng ebidensya dito. So, andito nga tayo sa phase nine, no? Kung saan hinahanap ko yung lugar ng uh, may-ari ng uh, basura na tinapon doon sa harapan ko. So, malayo pala, sa kabila pa pala, Lacson pa daw eh, Lacson. So, nandito tayo sa uh, dito tayo sa phase nine din. Package ano na to eh. Uh, package seven. Yan. So, susubukan kong hanapin yung tao na may-ari ng basura. Ito na yung uh, Lot Gat nine. Gat nine pala, hindi la, Gatnal. Uh, ito na yung papasok. Hahanapin ko na lang po yung block dito at saka yung ating uh, purok na kausap dito. Yan po. So, nandito nga ako sa bahay ng purok dito, ng Gatnay. So, yun, pinapatawag na yung uh, may-ari ng ano, may-ari ng uh, basura. Yun, hindi ko talaga titigilan kung sino talaga yung may-ari ng basura. Kaya nahanap ko rin yung lugar kung saan siya nakatira. So napakalayo sa Barangay one seventy-five, Robis. Sa dito sa Phase nine, no? Layo ng pinanggagalingan ng basura. So malalaman natin ngayon kung sino yung may dala ng basura doon.